Alam nyo ba na may bagong gaming scam na parang gaming prostitution sa China?
I'm the best you'll ever have.
Ito ang nadiskubre ng lalaking ito na naaresto dahil... Well, mamaya na namin ikukwento yan. May tatlong paraan para makakuha ng gamit sa mga online games na ganito. Maglaro ng matagal na matagal na oras o kumuha ng gamit mula sa ibang player gaya nitong si Xia na binibigyan ng regalo ang kanyang online girlfriend. Pero teka lang, ano ito? Mukhang hindi kontento sa isang boyfriend ang babaeng ito. At ito pa, mukhang mamahalin din sa totoong buhay ang mga online items na ito. At dahil mamahalin nga ang mga ito sa totoong buhay, may mga game pimps o bugaw na makikipag-partner sa isang magandang babae para akitin ang mga walang kamalay-malay na gamers na mag-aakalang sila ay nasa isang tunay na relasyon. Dito natin babalikan ang litrato ni Xia. Nalaman niya kasi na ang kanyang online girlfriend ay nakikipag-usap sa ibang lalaki. Kaya hinanap ni Xia ang lalaki at binasag ang isang bote ng beer sa ulo nito. Sana ay nag-match dot com na lang itong si Xia.